Magandang araw po. Ngayon, ating tatalakayin ang buhay at karera ng isa sa mga kilalang pangulo ng Pilipinas, si Ferdinand Marcos. Isinilang noong 11 ng Setyembre taong 1917, sa Sarrat, Ilocos Norte, si Ferdinand Edralin Marcos ay anak ng isang guro at isang abogado. Matapos makumplito ang kanyang elementarya sa kanyang bayan, siya'y nag-aral sa Manila High School, at pagkatapos ay sa University of the Philippines, kung saan siya ay nagtapos ng abogasya. Sa mga unang yugto ng kanyang karera, si Marcos ay naging isang sundalo sa ikalawang digmaang pandaigdig at naglingkod sa Bataan. Pagkatapos ng digmaan, siya'y naging mambabatas sa Ilocos Norte at muling nag-ambisyon para sa mas mataas na posisyon sa pamahalaan. Sa panahon ng kanyang karera sa politika, si Ferdinand Marcos ay nagkaroon ng malalaking yaman at naging senador. Noong 1965, siya ay nahalal bilang ikasampu na Pangulo ng Pilipinas. Ang panunungkulan ni Marcos bilang Pangulo ay tandaan sa ilalim ng batas militar, na nagdulot ng malawakang paglabag sa karapatang pantao. Ipinatupad niya ang isang matigas na kontrol sa pamahalaan at mga media, at nagdulot ito ng maraming pagtutol sa kanyang pamumuno. Noong 1986, sa bisa ng isang mapayapang rebolusyon na tinawag na EDSA People Power, si Marcos ay napilitang bumaba sa pwesto at pumunta sa Hawaii, kung saan siya namatay noong 1989. Ang buhay ni Ferdinand Marcos ay puno ng kontrobersya, mula sa kanyang pag-akyat sa kapangyarihan hanggang sa pagpapatupad ng batas militar. Ngunit siya ay mananatili bilang isa sa mga kilalang personalidad sa kasaysayan ng Pilipinas. Siya ay itinuturing na isa sa mga pangunahing lider na nagsanib sa kasaysayan ng bansa. Ito'y bahagi lamang ng talambuhay ni Ferdinand Marcos, isang tao na nag-iwan ng malalim na bakas sa kasaysayan ng Pilipinas.